Yan, malapit na maluto. Okay na to, masama naman yung masyadong ano, kati. Okay na yan. Sarap. Tikman natin. Yun, good morning. Panibagong, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, mga Cubs dyan. Ayan, gugulay tayo ng talbos ng balinghoy. Ayan, oh. Ayan. Ayan, good morning. Magugulay tayo ngayon ng talbos ng balinghoy. Ayan, oh. Balinghoy. Ayan, himayin natin yan. Yan na po ang ating na ano na talbos ng balinghoy. Ayan, lalagyan natin ng tubig yan. Pakukuluan muna natin. Ayan, lagyan natin ng tubig para ayan. Hahalbusan muna natin, mga Cubs. Ayan. Mga Cubs, takpan natin. Ayan. Tapos buhayin natin ang silin. Ayan. Hintayin natin kumulo siya para malbusan siya. Ayan. Saka natin pipigaan. Ayan. Malapit na yan. Pwede natin pigaan yan. Pag ganyan na. Pigaan natin. Tingnan na natin kung mababaliktad siya. Para malubog naman ito nasa ibabaw. Ayan, hiwain natin ng ganito. Hiwain muna natin siya ng pino. Pagkatapos kong pigaan, hiwain natin ng pino. Ayan, piniga ko na yan. Ayan. Piniga ko siya para maalis yung katas. Tapos hiwain natin ng pag ganito. Maliit lang. Ayan siya, oh. Ayan.
Ayan. Nilagyan natin ng tanglad, sibuyas at bawang. Bago lagyan natin ng pangalawang gata. Ayan. Pangalawang gata. Lulutuin na natin siya. Yun. Lutuin natin siya. Okay. Kuluin lang natin yan bago mamaya na ulit ang ano. Ayan. Yan, lagyan natin ng pangalawang gata. Ah, unang gata, kakang gata pala. Ayan, ah. Lagyan na natin yung kakang gata niya. Wow! Sarap. Ayan. Ayan. Tapos, lalagyan na natin ng pampasipa. Ayan. Para may sipa ang kanyang ano. Lasa. Ayan. Gugupitin natin siya. Ayan. Then, inubos na natin yung siling pula para talab yung anghang niya. Masarap sa gulay ng maanghang. Depende sa inyo kung gusto niyo ng maanghang. Pag may mga bata, di huwag niyo naman kadamihan. Yan. Okay. Tapos, dito na. Ayan. Lagyan natin ng sardinas. Ayan. Kaya naman. Ayan. Ayan. Paminta. Magic. Magic sarap. Yan. Tsaka konting bitsin. Yun. Haluin lang natin para mag-ano siya. Yan. Lagyan ko na yan ng asin kanina. Lutuin lang natin yung gata niyan. Papakatihin natin. Okay?
Ayan. Lalagyan natin ng siling green. Ayan. Lapit na yan, maluto. Ayan. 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 Ayos na. Malapit na. Maati-atihin lang natin to. Yan, malapit na maluto. Okay na to. Masama naman yung masyadong ano, kati. Okay na yan. Sarap. Tikman natin. Luto na yung ating gulay na talbos ng balinghoy. Sarap. Yan guys, thank you for watching. Ito na yung ating gulay na talbos ng kamuting kahoy. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel and like. Thank you. Bye-bye.